Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na naman po ng umaga bago po ako umalis. Siyempre po mamimigay muna ako ng mga 3-digit lucky numbers. At siyempre po ngayong alas 8 pupunta na ako sa Lotto Outlet. Tatayaan ko na po itong lucky numbers. Tatlo po ang kukunin ko rito na 3-digit lucky numbers na nagustuhan ko. Ito po mga kalaki para po sa ating lahat. Umpisan po natin sa Saudi, 228, Japan, 195, Italy, 309, Germany, 236, Korea, 416, Greece, 874, Canada, 195, Mexico, 372, Australia, 224, New Zealand, 638, India, 172, Philippines, 995, Thailand, 521, Taiwan, 675, Malaysia, 398, Dubai, 420, Hong Kong, 439, Singapore, 616, China, 355, Texas, 998, Israel, 231, Las Vegas, 529, Alaska, 772. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon. Halika na, sabayan mo na ako. Tatlo rito kukunin ko. Good luck!